Hi guys, good afternoon everyone. Another day, another vlog. For today's video guys, ako lang i-share sa inyo akong experience during my driving lesson until nakakuha ko og driver license. So first guys, niadto mi sa pinakaduol nga driving school diri sa amoa sa Shiwacho Driving School, and then pag-abot didto, nag-inquire mi pila ang bayronon, unya available ba ang ilang English. So ang available lang nila is English textbook and written test for Karimin Menkyo or student permit og sa driver license, which is sa AINA na na nimo i-take nga exam. Naa sila free shuttle bus, unya naa pod sila entrance exam guys. Japanese language lang ang available. So nakapasar ko atong ilang entrance exam, so nipadayon ko para sa pagkuha og Karimin Menkyo or student permit. Sa pagkuha og Karimin Menkyo, kinahanglan nga mo undergo ka og 12 hours practical training og online study almost 9 hours. Yes guys, study online na lang sila nya na sila app nga ipa-download. Japanese lang ang available. So pag ma-comply na to nimo ang 12 hours nga practical training, pwede na ka mo exam. So ako guys, nak-extend ko og 1 hour sa among practical training tungod kay kulang pa akong driving skills, unya basin dili ko makapasar sa driving test. Unya sabay ang ilahang driving test ug ang ilahang written exam. Nagbayad diay tuod ko guys og 5,500 yen sa ako ang 1 hour nga extension sa pag practical training. So guys, last July 10 naa sila'y driving test og written exam. So ni-take ko og driving test, unya nakapasar ko, but sad to say failed ko sa ilang written exam. So July 15 ni retake ko. Unya napasar na gyud nako second time around. So naa na ko'y Karimin Menkyo or student permits. Unya proceed na pod mi sa stage 2 nga which is 19 hours practical training dito na gid mismo sa kalsada and study online gihapon or online study gihapon siya, almost 9 hours gihapon, and then 3 hours nga first aid training. And pag na-comply na to nimo, pwede na ka mo take og exam. So natapos na ko ang akong 19 hours no August last August 4, and then i-take ko og Driving test atong August 6. So nakaluy-an ko, guys, nakapasar ko and then ni-graduate na dayon ko. And then pagka August 8, niadto ko sa AINA, take ko og exam para sa driver license o final na gyud. So gikaluy-an, guys, nakapasar ko, take one lang. Grabe nga blessing, salamat kay Ginoo. And then lipay pa jud kaayo ko kay pagkaugma ana makagawas na ako ang bana gikan sa iyang pag-confine nga almost 3 weeks. So thank you kaayo, Lord, han kaayong salamat. Dako sab kay akong pasalamat sa akong ugangan kay mo'y magbantay ni Joji kanang naa ko'y klase, unya siya mo drive padulong dito sa hospital mag-visit kay Masahiro. So salamat kayo, Kasang, thank you very much. Unya thank you very much pod, guys, sa inyong pagtanaw, sa inyong pagpaminaw. Daghan kayong salamat, salamat sa suporta. And then kung naa may mga questions about sa pagkuha og minkyo, o pwede ra mo mo message sa ako, guys, sa akong makaya tubagon ta mo. So daghan kayong salamat. God bless everyone. Thank you, thank you, guys. Bye.